Alright guys, so here we back, Fake Moto. And we are driving now the new Vios Vios X L E C V T twenty twenty-four. Alright, so quick review lang tayo rito sa uh, gamit nating sasakyan. So konting uh, experience lang dito sa sasakyan na to. So nung una, so nung una, nung una, syempre una mo siyang binili. So need to break in. So break break in. So biyahe kami ng Pangasinan. So medyo hirap siyang humatak and then loaded din. So ilan kami sakay nun? Uh, lima. Tatlo sa likod, dalawa sa harap. And loaded din ang bagahe. Mga groceries, gano'n. So medyo mabigat yung karga. So break in kami Pangasinan. So na-break in kami ng traffic sa Pangasinan nung last Holy Week. And of course, kailangan mo i-push. Push yung engine sa mga overtaking na mga minsan magka-counterflow. So need to push the engine. Bibirahin mo talaga ang makina. Alright, so ganong scenario, ganong sitwasyon. So ayun, binalik ko ng B G C. So medyo hirap siya, medyo hirap. Sa unang unang gamit ko ng Vios na to, hirap siya. Medyo kahit i-manual namin, mamanual mo, medyo hirap siya. And then, nung binalik ko dito sa B G C, pina-change oil ko, so umabot siya ng one thousand kilometers. So, change oil. So, pagsakay ko ulit, so parang nanibago ako, parang umiba. Parang may kakaiba, parang nabunutan siya ng tinik niya. And now, so tinakbo ngayon is uh, two thousand six hundred fourteen kilometers. So, next na naman ang change oil nito is five thousand. So, libre na naman sa Toyota, first twenty thousand. Ah, libre yung change oil sa Toyota, mga friend. Alright, so dito tayo sa B G C. So, mga kapatid, and then medyo may konting nilakad. So, ngayon, so medyo umayos na. And, of course, itong si Vios, huwag nyo maliitin, nasa, naka seven speed itong Vios na to. Naka seven speed. So, nagulat ako nung bumiyahe kami, six ta lang yung cambio namin, hindi kami nagsi seven. So, nung dinala ko ng Tagaytay, nagulat ako, may seven speed. <laughs> Doy, huwag kayo seven speed. Tinesting ko yung seven speed around uh, four thousand R P M. Diba yung R P M na one, two, three, four, five, six, seven, eight. Nasa four. Diba times ten thousand yon.
So, four thousand R P M yung tinatakbo niya. Mga one hundred fifty-five kilometers. Apat ang sakay. May, may bagahe. Alright, so ganon si Vios. Sabi nila mahina. Mahina daw, mahina. So testing niyo lang. And sa fuel consumption, review natin sa fuel consumption. Alright, alright. Aha. So average nine point four kilometer per liter. So ayun, nine point four. So medyo city driving, hindi siya, and walwal, walwal ako mag-drive. Bakbak, hindi pwedeng bagal-bagal. Kaya kailangan mo birahin, birahin. So medyo walwal tong driving style ko mga friend. So kakarga ko ng one thousand, siguro ilang balik lang, ubos na. <clears throat> So pakinggan nyo, oh, ugong-ugong. Birahin natin na may pagbaba. Parang sports car to mga friend. So sa handling nito, wala kang kaba sa handling nito. Smooth siya sa mga kurbada-kurbada. So siyempre kotse. Yeah, parang sports car yan mga friend. <laughs> Up, igpitan natin. Nagalaw-galaw. Parang sports car yan mga friend. <laughs> So maganda tunog ng R P M niya. Oo, gagalit yung makina. Mamaya my friend, babaruro tayo mga friend. So suspension nito mga friend. Smooth na smooth ang suspension ng Vios. So ingat ka lang sa mga humps na mataas, lalo pag kargado ka, sasabit yung pinakababa, yung parang uh, merong, merong support yan sa baba, sasabit yon. Support sa parang cross member na nakabalagbag sa chassis, nandiyan nakapatong yung mga kable, lahat. Support din sa mga wirings. So yan, sumasabit yan. Although hindi naman tumatama yung pinaka-chassis, yun lang naman talaga yung sumasabit. And mababa si Vios guys.
So, pag rough road, sasabit ka. Kagaya sa Pangasinan, rough road. So, sasabit ako, sasabit ako sa bato-bato. So, depende na din sa pag-drive mo kung paano mo iwasan yung mga ganon. Kung may humps sa mataas, so, eskwala ka, eskwalahin mo. Ganon lang naman. Dapat tansyahin mo yung humps kung medyo alam mo na mataas, eskwalahin mo na. So, sa mga paahon, so, kung sino nakaakyat sa Lucky Chinatown, siguro kung mga dito kayo sa Manila, Lucky China Mall, Lucky China Mall pala. Pag mag-traffic doon sa Lucky China Mall, paakyat, ah, grabe paahon yun. So, mataas, matarik siya. Pag medyo kargado ka, siyempre puno kayo, nagmo-mall, puno kayo, karga mo lima. So, magugulat ka. Sabi mo parang ayaw umakyat. Kaya niya. Apakan mo, ubus, ubusin mo apak. Kasi itong Vios, C V T, need niya ng mataas na R P M para bibigay siya. Ubusin mo apak yun. Bibigay yung makina. Talagang bibigay niya kung anong hingin mo. Right, sa handling nito guys, handling, handling tayo, handling. Oh, basic, basic lang naman. Hindi kagaya sa mga electronics. So, sa mga electronics, sobrang lambot nga talaga. And merong mga steering assist yon. Ito, wala siyang steering assist. Kung compare mo sa mga latest and high-tech and uh, mga high-end na mga sasakyan, uh, yung magagandang sasakyan talaga. So, dito tayo C five tayo daan guys. Bira natin ito. Maganda si Vios pag minamanual. Balik natin sa three zero. Oh, ang ganda niya pag minamanual. So, pwede mo siya i- hmm, biray ng logger. Ayan. So, <laughs> panalo guys. <laughs> Suabe. <laughs> So, masarap si Vios laruin sa manual guys. Pag auto, pag, pag naka-auto ka, medyo <laughs> nagpipigil. Nagpipigil siya. O, nagkakambyo siya agad. Pero pag manual mo guys, oh, asarap. <laughs> Tutuwa ka dito.
Ewan ko lang kung marinig ha. Sana narinig yung ano, yung makina. Yung ugong-ugong na makina, yung R P M natin. Sa mga ganito, may pa-U-turn dito sa C five guys. Yo, ingat-ingat kayo dito, may malalim. Pag mali yung sampa mo rito guys, sasabit yung bumper. So tips ko lang guys, di ba galing kayo long ride, galing kayong bumakbak. So pagdating nyo ng parking o pagdating nyo ng destination nyo guys, uh, wag nyo munang patayin yung makina, pa cool down muna kayo. Cool down kayo ng mga around three to five minutes para siyempre yung mga nagpo-fuel knock pa yan, nagnanaking pa yan, yung mga tawag na fuel knock. So papalamig muna yung makina bago nyo patayin. So unahin nyo patay yung aircon, yung temperature. Patayin mo temperature, aircon. Pinakalas mo, pag tapos mo patayin ng, ng aircon, pahinga mo mga one minute, tapos patayin mo yung fan. Ganon din, pag-andar din, ganon din. Fan muna bago aircon. Mapandar ka ng mga fan, mga thirty seconds. Op, bukas aircon. Ano na naman. Alright guys, so mga sarili kong experience to, disclaimer lang, hindi ako professional, hindi ako instructor, so kayo na bahala. Sariling opinion ko ito. Ah, bahala na kayo kung absorb nyo. Alright, so thanks for watching. This is Fake Moto and babush! So wala tayong motor tayo guys, wala na tayong motor. So kotse-kotse na lang. Okay, so vlog tayo sa kotse dito sa YouTube and then sa Facebook. Alright!